Balayan po tayo po naman ay ano. I-check po natin yung mga prutas na ay ari po'y napansin ko kaagad na may nalalaglag ng mga langka. Oh. Ayan, ito po ay tayo ang tumanim ng langka na ito. Kapal po naman ang bunga oh. Buti hindi siya nahulog ng anuhan, diretsuhan oh. Maganda po pa man din ang ano niyan. At yan ay yung variety na yan ay sinaba. Yung malalaki po ba? Yan oh, ilan pa yung natira sa kanya? one, two, three, four, five. Siguro nakukubiran pa ng iba pero may mga nahulog din po. Ayan oh. Sayang, napakaliit pa niya. Yun pa po sa kabila oh. May nahulog din dun oh. Parang mas mukhang malaki po yun ah. Baka po nang magkakataong mahinog. I-check po natin lahat hanggang sa mangustin, giyabano. Yun nga po yung sabi ko sa inyo. At saka yung mga ano pa baga. Hanggang doon po sa durian. Sana naman ay hindi po wala namang anong maigi. Ano po. Ba, puno pala ito ng lipa. Oh. Langka, laki oh, hinog na. Aba, nadaid yung lipa. Laki po ng lipa. Try po natin kuhain yan. Ang lalaki na ng tinik, umukha namang hinog na. Ano kaya? Sayang to. Pag may isang buwan pa siguro to eh, pwedeng pwede na. Kaso nauna ng hulog. Oh. <clears throat> Hindi, hindi siguro napansin nila utol. Laki oh. Parang malapit na rin hong maghinog. Hmm. Maganda po ang ano nito, yung bang hindi bayutiin. Parang may ano siya dito. May gambol na po. Hmm. Try natin dito. Pag dilaw na po, pwede na siya. Mahihinog na po yan pagka tinabi. Ay malapit na rin ay oh. Ilang araw na lang yung hihintayin. Oh, medyo puti. Puti pa naman. Magkakaigi na rin po ito kaso ano, matabang. Taglangka na pala uli ngayon. Sayang, oh, pinahulog lang. Tatago na sa dayamihan. Tahuban po natin sa dayami para, oh yun, nahulog na. Para mahulog, para mag-init.
Mm-hmm, ang dagta. Mm. Sayang to. Mm. Posible pong mahinog pa niya sa dayami. Wala po naman problema yan. Kahit medyo magkadumi, tatapyasan na lang ho yan pagka nahinog. Mm. Pagka ho yan ay nag-init, mahihinog yan, sayang eh. Pag po nahinog yan, ang tawag dyan, hinog sa pilit. Mm. Sayang, langka. Sayang po ang langka. Grabe. Harvest lahat. Meron pa naman po doon natira yun, no? Isa, ang laki. Ito po, medyo bata pa siya. Pero magdidiretso na naman po. Gala pa po tayo sa kabila. Ayan, oh, yung giyaba niya. Oh. Natumba na rin. Sayang to. May bunga pa naman, oh. Ang dami langgam, oh. Ating itatayo po ito. Sayang. Mm. Mm. Para mas tumayo po. Mm. Mm. Tatayo po natin ito. May pag-asa pa naman, oh. Ating po tutukudan. Kahit po yan ay nakatagilid, huwag lang nakalapat sa lupa, magkakaigi pa po yan. Gano'ng kakataas yun.
Dadalawahin na po natin yung tukod at baka bigla nga yung mabuhol ay. Kaunting hangin lang, ngayon nahangin na naman pa man din. Sayang po ay pag hindi tatayo, nga ba? Ay ilang years na po yung gayaan. Oh, tapos hahayaan lang natin. May bunga pa naman. Yan po naman ay pagka siguro mga isang buwan or higit pa, mag-stable stable na rin po ang ugat niyan. Ayun, tara po. Buti po naman nagkaigi pa. Sa iba pa po tayo. Ito po naman mga mangustin, okay naman siguro. Wala naman po tayong ano, nakikitang tumba. Ayun, ito po, nakaligtas oh, mga giyabano. Oh. Lalaki oh. Mukhang mahihinog na yun ah. Akyatin ho natin oh. Pong giyabano, maliit yung sanga kaya ho dadaan tayo dito sa ano. Buti nung po naman di natumba. Dadaan ho tayo dito sa puno ng mangustin. Parang hinog na po ay. Mm.
Mm. Taas pa rin ah. Pero bugbog na bugbog po ng hangin. Mm. Nasaan na yun yun? Wala na sa kataasan. Ang laki oh. Ah, makintab-kintab po. Yan oh. Yun po yung isa yun oh. Ari yung isa. Makintab-kintab. Ah. Hanap lang po tayo ng makakapitan. Matibay-tibay. Ayun oh. Ay, baldang-balda din nga po ng hangin ng bagyo. Gawa ho ng naito nagkandalan-talan tayo. Eh. Yun po yung guyaba no. Kukuha na natin. Oh. Laki oh. Aba. Hinog na po pati. Ang laki. Ayan, oh, sarap na rin. Mm. Ay, tamang-tama. Lut-lut. Mm. Pwede na oh. Salamat po naman hindi rin na ano. Ang laki. Oh. Nakita po ba ninyo? Oh. Ang laki. Ang hirap lang po at durong dami ng sanga. Ayan, ang ganda. Oh. Mm. Ah. Medyo may kunat. Pero pagkakaano po. Mm. Ipapaano ko po sa inyo. Mm. Laki. Aba. Ayan, ang ganda nito. Surusop. Supsur ah. Mga English dito. Laki oh. Ay, ako po na may nag-aalanganing umano. Umakyat doon. At baka ho tayo malaglag. Mm. Ito po ang ano, kumbaga palatandaan na ano na. Nahinog na, utis. Buti ho't hindi nalaglag ng bumagyo. Hindi ho naman lambog aray. Yan oh. Ay, nalubog na oh. Ayan oh, sarap na rin. Yung ganito po ay hindi na halos pwedeng dalhin sa bayan. Gawa ho ng mayayanig po. Mm. Yun oh. Eh, eh, kaunting dalot-dot lang ay ate po kakainin na. Oh. Meron pa po yun oh.
Mahuhulog naman. Okay na ho ito. Yung po naman medyo matagal-tagal pa rin, no. Tatagal pa po yun ng one week. Ay, laki na rin, oh. Panalo tayo din eh. Madami po pati itong benepisyo. Diyan ka muna. Patong muna natin. Opya. Masarap. Hmm, yummy. Yan, kakain po tayo. Pag po ganitong bumagyo, wag ho kayong tatapat sa mga niyog. At gawa po ng naglalaglagan ang bunga, kahit hindi yung ilalaglag po ba. Laki oh. Maglalaglagan po yung mga bunga pag uh, tuyot. Oh. Kain po tayo oh. Maganda po kahit hindi siya anuhin oh. Malambot po ba? Talagang swak na swak yung pagkahinog niya. Ito ho yung sa prutas yung masarap na hinog siya sa puno. Oh, yan oh. Ah. Tira ng bagyong ano, aghon. Panalo. Parang saging po ba pag binabalatan? Nakakover po pala sa puno ng mangustin ay. Yan nga ho ang kaibahan pag yung taniman ay meron bang pinaka windbreaker. Oh. Pero yung dulo niya oh, talagang lagatlat. Mm, yun oh. Lantang-lanta siya. Nabugbog ho siguro ang hangin. Maganda po ang pagkahinog. Kumbaga hindi po sasabihin natin lanta po ba? Meron tawag ay lantang ano ay. Yung lanta. Lantang bayag. Yung tawag. Yung po bang malambot? <laughs> Lantang bayag. Kaya ho pilit nating tinayo yung isa ay. Abay, nasa isip ko sayang. Mm.
Hindi nga lang ho gaano natutukan ang market nito. Gawa ho nandito sa amin, minsan ang kalakal. Katulad niyan, kumbaga harvest ng guyabano, mga seventy kilo, ganyan, ano po, kumbaga one hundred kilo. Ay pagkadanas po nun ay wala nang kasunod. Kumbaga hindi po ba continuous yung pagbunga niyan. Sa bagay, napakarami po naman ng puno. Kaso hindi continuous talaga yung pag ano niya. Mm. Ah, marse po. May kagat sa dulo. May asim ng kaunti. Ayan, kakain po. Mm. Laki pa oh. Sarap. Swak na swak po ang pagkahinog. Yan, gagala pa po tayo sa iba. Yung pa, oh, may mga susunod pa po. Siguro po nakubiran itong malaking puno kaya hindi gaano nag naalog. Ayan pa oh. Hindi pa naman po i-harvest. Ah, may natumba rin dito sa area po oh. Napalapit ang dulo. Oh. Aba, may kalakasan po. Mataas po naman din eh. Siguro ito yung pinakamataas na puno dito kaya siya yung na ano, ang lakas eh oh. Napilipit siya. Eh, dulas. Malakas din ang tama. Oh. Warat ang puno ng niyog. Yan po pala ang natumba sa ating area oh. Area number three. Ayun po naman pala iba yung mga naitayo na nila, nila, nila utol. Ayan oh. Katulad po nito oh. Yung mga bumagsak na itayo na rin po oh. Yung pa po yung mga ibang giyaba no. May mga nakaligtas pa rin po naman oh. Ayan.
Yung saging po, oh, walwas. Ay, anong durong pait pa pa man din. Sayang. At saka ho yung mga lansones, oh. Na ano yung dahon po ba, nalanta. Are, ang sayang, oh. Are pa man din yung saging na pinaltukin. Wala na po, are. Wala nang kapag-apag-as. Pababagsak na lang po. Mm. Baka naman magkakaigi pa pagka ano, pakain natin sa ano, sa baboy. Ito po, mga naging apektado dito, oh. May mga natira po gawas nung cover po ba ng niyog. Ito, oh. Na ano na siya. Mm. Bale ay po, yung po namang mga halaman natin may natumba rin po. Tapos yung iba may mga nakaligtas po siguro sa pagkakaano po nung mga punong kahoy din po. Oh. Kaya kung isipin natin, mas maganda po yung hindi kalbo yung space. Oh, yan. May nakakaligtas pa rin po. Ayun, salamat po sa inyong pagsama. Ano po, ingat po na lang palagi. Yan, dito na rin po tayo magtatapos ang vlog na to. Kung di pa po nagsasubscribe sa akin channel, pasubscribe na lang, paklik na lang po ang notification bell para maging updated po ko sa susunod ko pang videos. Hanggang dito na lang. Ingat po palagi. Happy lang. Bye.